Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Walang kaalam-alam sina Olga at David na may niluluto na palang plano si Ramon laban sa kanila. Ang alam kasi ni Olga at David ay tuluyan ng napatay ni David si Severino. Siguradong magliliyab sa galit si Olga sa oras na malaman niyang buhay pala si Severino. Matapos ngang madala si Severino sa pinakamalapit na ospital ay agad itong naitimbre ni General Rivas kay Ramon. At para makaiwas na sa napakaraming tanong ng press ay mas minabuti ni Ramon na palabasin na patay na si Severino at walang ibang nakakaalam nito kundi silang dalawa lang. Dinala ni Rivas si Severino sa isang ligtas na lugar upang tuluyang magpagaling. At nang magkamalay na nga si Severino ay agad nitong sinabi na kinakailangan niya umanong makausap ang kanyang boss Ramon dahil may mahalaga siyang sasabihin. Kung kaya't dali-daling tinawagan ni Rivas si Ramon at sa pagdating ni Ramon ay dito na sinimulan ni Severino na isalaysay ang totoong nangyari at kung sino ang bumaril sa kanya. Ayon kay Severino, ang David na kanyang nabanggit ay ang nagpapanggap na tanggol na nasa mansyon ngayon. Isa umanong huwad ito at ang tunay na tanggol ay nasa koreksyonal. Dahil kay Rigor de Magiba, dagdag pa ni Severino na kasabwat ni David si Olga upang magpanggap. At nang malaman niya ang buong katotohanan ay pinutukan siya ng baril nito upang hindi makarating sa kanyang boss Ramon ang pagpapanggap ni David. Dahil sa nalaman ni Ramon ay halos sumabog nga ito sa galit dahil sa pagtatarantado sa kanya ni na Olga at David. Napagtanto niya rin na kaya pala pinipilit ni Olga na iligaw siya sa pangalang David dahil plano pala ito ng dalawa. At ngayong alam na niya umano ang totoo ay kinakailangan niyang mahanap at mapuntahan ang kanyang tunay na anak. Ipagpapatuloy niya umano ang kanyang pakikitungo kay David at siya naman ang makikipaglaro kina Olga at David hanggang sa dumating na nga ang araw kung saan isasama mismo ni Ramon si Severino sa mansyon na siyang ikakagulat ng dalawa. Anong palusot kaya ang gagawin ni Olga at David upang mailigtas sila sa tiyak na kamatayan mula kay Ramon? Kaya naman kapamilya, kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang FPJ's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!